Magandang araw mga idol. Ngayon nga ay pag-uusapan natin kung saan nga ba ginawa ang Euro motorcycle. At aalamin natin sa video na to kung gawa nga bang China ang motor na ito. Pero bago yon, kung di ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button sa baba. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga ganitong video. Alam nyo ba mga idol na ang Euro Motors ay assembled dito sa Pilipinas? At ito nga ay sariling brand ng Mitsukoshi Motors Philippines. At sa mga hindi pa nga nakakaalam na ang Mitsukoshi Motors Philippines ay katulad nga ng Motor Trade, SMDI at marami pang iba. At sila nga yung mga motorcycle distributor na nagbebenta ng mga unit nila dito nga sa Pilipinas. Alam nyo ba na ang binebenta ng Mitsukoshi ay mga Taiwanese brand? At ito nga ang Keeway SYM na gawang Taiwanese brand. At ito nga ang Euro Motors. Ang Euro Motors nga ay Taiwan made mga idol. Yung mga parts nga nito ay gawang Taiwan at ina-assemble naman ito sa Pilipinas. Nag-customize nga si Euro ng order sa mga Taiwanese manufacturer na mga parts at gearing nito upang masolusyonan nga ang mga gusto ng mga Pinoy pagdating nga sa mga forma ng motor. Kahit nga sabihin natin na medyo mura ang motor ng Euro, hindi naman siya papahuli pagdating sa quality dahil nga ito ay gawang Taiwan. Kasi nga ang Taiwan ay hindi nagkakalayo sa mga gawang Japan. Ang ka-level naman ng Euro Motors pagdating sa quality ay ang Korea. Kaya naman nagtiwala ang Hyundai na gumawa ang SYM ng mga parts para sa kanilang mga sasakyan. Magkatuwa nga ang Hyundai at SYM sa paggawa ng mga parts ng mga sasakyan. At sa mga hindi pa nga nakakaalam na ang Honda Motors ay gawang China na rin at Thailand. Ang Motorstar Skygo Rusi naman ay literal na gawang China talaga. Yan nga yung mga motor na China brand. Katulad na lang ng Lifan at marami pang iba. Sa mainland China company talaga ito ginawa. Pero ang Euro Motors ay gawang Pilipinas. Dito na sa atin inassemble, pero ang mga parts nito ay galing Taiwan. At ang mga parts nga nito ay galing sa SYM at iba pang manufacturer mula sa Taiwan. Halimbawa na lang nito ay ang Eon at Kymco. Kaya nga ang Euro Motors ay hindi na rin magpapahuli pagdating sa quality at forma ng motor nito. Kaya alam mo na kung saan nga ba ginawa ang ating motor. Pakisubscribe na lang ng YouTube channel ko para sa mga susunod pang mga video na kagaya nito.